Good morning, good morning guys. Ito, puntahan natin yung dalawa na aking alagang pusa. Uh, nandun sa taas ng cage. Kumusta? Kumusta kayong dalawa? Napapakinabangan na nila. Ayan yung cat litter sa baba, sa ground floor, second floor. Iyan ang kanyang tulugan o laruan. Ito, meron din sila tulugan dito sa taas at saka kalat namin. So, ito po ang aming prinsesa, si Yatchi. Yatchi! Kamusta? Kamusta, Yatchi? Second. Second ako. Second. Second. <laughs> Second. <laughs> Ayan po si Kenma. Ayan. Ayan. Ayan po ang aming dalawang pusa dito. So, ayan po ang taas. Yan. Nasa dito. Ayan. Pababa. Yan ang mga butas. Yung mga lusutan nila. Kasi dyan po sa fourth floor, ito yung lusutan nila. Ayan. So, ito na po sila. Nasa taas na. Naglalaro sila. Unang, may scratch pad sila doon sa taas. Ayan. May scratch pad nila. So, sa oh, hapon ho o sa umaga, minsan sa tanghali, ilalabas po namin ito para makatakbo-takbo dito sa kuwan. Pero sa gabi po at saka sa mga ganitong oras, dito muna sila sa taas. Ayan, si Kenma, dumudungaw-dungaw. So, ayan. Yatchi! Kumusta? Ki? Kumusta? Kumusta na? Si Kenma nakababa na. Hindi siya galing, siya galing sa taas. So, ayan. Ayun, bumaba. Ayan, dudumi siguro siya. So, ayan. Dudumi o iihi. Ayan na, nagpupo na. Sanay na sanay na sila dito. Ito ang aming prinsesa, oh. Hmm. Pag ito guys, babae ho kasi ito, uh, pag ito nanganak, dahil inaasawa ni Kenma, eh, ayun, maganda ang kalalabasan nito kasi pareho silang maganda lahi. Ah, ano na? Ano? Ah, wala kang kakurap-kurap. <laughs> Second ako, second. Second, second. Second. <laughs> Uh, puyat sila kagabi. Uh, pinagmamasdan ko sila habang ako'y nagla-live. Lagi ko silang sinisilip dito. So, yan na si Kenma. Nakaraos ka na. <laughs> Kenma, nakaraos ka na ba? Nakaraos ka na ba? <laughs> Hmm, naibuhos mo na yung sama ng loob mo. Ito lang guys, yung mga lock nila, digital lock. So, yan po yung kanyang kombinasyon. Ayan. Ayan. Oh, kumusta? Gusto lumabas, oh. Mamaya na lang. Mamaya na lang, ha? Mamaya na lang, Kenma, ha? Hmm, bait ko si Kenma, guys. Hmm. Hanggang dito na lang muna po. At yan po ang aming update sa aming mga alagang pusa. Maraming salamat at magandang buhay po. Bye-bye po.